Magandang umaga. Ah, nandito tayo. <laughs> Hanap na natin kasi mag-re-refill uh, tayo ngayon. Doon tayo. Titingnan natin, titingnan kung magkano yung refill. Ah, yung tubig. Kaya titingnan natin kung magkano. Tara, let's go. Ayan. Ayan, titingnan natin kung magkano refill. Walang takip. <laughs> Oo. Ayan, dito tayo ngayon sa ano. Ah, re-refill tayo ng tubig. Ayan. Nandun si ma'am sa loob. No? Ayan. Tingnan natin kung magkano. Dito kasi pagka nandun tayo doon sa Robinsons Galleria, ah, Robinsons, I mean, sa Robinsons Supermarket, ah, nasa eighty. eighty plus yung isang uh, galon. So, refill natin dito sa Brothers Tank Stainless Steel. Ayan, dito tayo sa sa refill, no? Ayan, okay. Ayan, sa loob. Ah, dito lang tayo yan sa may Lima Exchange. Sa may Malvar, Batangas na kami. So, ayan. Hmm. Medyo matingkad na yung araw. Sobrang init na. Ah, kaya yung mga seniors natin, huwag muna basta-basta lumabas kasi sobrang init oh. Oh, grabe oh. Oh, oh, grabe ang init. Ah, grabe siguro mga nasa forty to. forty, forty-one. Ah, ah, dito tayo, magre-refill tayo. Ah, kaya shoutout muna sa lahat ng mga kasama natin dyan, mga idol natin dyan. Yan. Saka ano, yung mga mahina ang uh, mahina yung pakiramdam. Ingat-ingat. Basta huwag muna basta-basta maglabas, sobrang init. Ayan, nandito na si ma'am. Kare-refill tayo. Ayan. Ayan. Nilalagyan na niya ng ano. So maganda dito. I-refill lang.
Ayan, titingin natin, tanungin natin kung mga mag- magkano yung isang ano. Ayan, ito to. eight liters. Magkano yun, ma'am? Ayan. O, ito guys, nalagyan na natin. Ayan. So, thank you po. O, ayan, okay na. Oh, let's go. Punta na naman tayo doon. Balik tayo doon. <laughs> Ayan, balik tayo. Oh. Naka-refill na tayo ng tubig. So, ayan. Pagdating sa hapon, maganda din dito kasi meron sa mga malawak eh, na pwedeng uh, dito kasi lahat ng mga van, lahat ng mga service nandito dumadaan. Kaya dito naghihintay yung mga empleyado. Mga karamihan mga electronics. So, ayan. So, maraming maraming salamat guys. Thank you. Ingat po.